Kinilaw. Matagal pa to ah, nine? Nakatamsak na ito ako tatlo. Ito na lang. Ginataang kalabasa. Hello, Master. Thank you, thank you. Taurus playing. Sorry guys, isa lang pang play ko. Lista-lista na lang tayo. Jennifer's Vlog. Thank you, Sisi. Thank you for coming. Nakita ko yung comment mo kanina. Salamat. Alam ko kahit, kahit na hindi ko naririnig kasi pag nagpupunta ako dun sa iyo, nakamute. Kahit hindi ko naririnig, nakikita ko, inaano mo yung aking channel eh. Piniflex mo lagi. Salamat ha, Sisi Jen ha. Meron na akong ano, di ba? Meron na akong entry. <laughs> Guys, punta kayo sa live ni Sisi Jennifer Vlog. May, may entry sila. Ano yung Sisi Jen? Pa-Gcash ba yon? O what's our? Baba mo yung link mo, Sisi Jen. Buhay O F W, nagla-live na Ma'am Lanza, no? Dan kay Charlene Host. Wow, thank you Sisi Josie sa pag-ano kay Charlene. Di ba na? Gcash at banana? Oh, okay. Kala ko what's our? Walang what's our. Shen, dikitan mo si ano, Shen Vlog, dikitan mo si Jennifer's Vlog. Legit yan, three years na siyang kaibigan ko yan. Siya yung nagturo sa akin paano mag-live. <laughs> Araw-araw siya nagla-live, eight thirty ng umaga hanggang eleven thirty ng, ay, no, eleven thirty no. eleven thirty ng umaga rin. Ang dami niyang mga followers saka members. Ako hindi pa ako naka-renew ng membership. <laughs> Ang bilis maubos pag nilalagyan ko yung Alipay ko. Nung Sunday, ano yun eh. Ayan. Shen, dikitan mo yan si Jennifer's Vlog. Legit yan. Ang dami niyang mga ano, mga kaibigan. Araw-araw. Doon ka makakakuha ng banana. At saka, ganun pa rin si Jen. Pagka first, first time pumunta, aayudahan mo ng sampu ba yon? Na ano? Ganun ginawa mo sa akin noon eh. First time ko inayudahan mo ako ng sampu yata. Oo. Tapos nag-member na ako kaagad sa'yo. Kahit di pa ako na monetize. <laughs> Hanggang ngayon.
Wow, patamsak po, upcoming prem. Last chatter, one hundred gigas. Dalawahin mo naman yan, ano? Taurus, hindi ako nakakahabol eh. <laughs> Ay, Taurus, ten minutes na lang ako. Maaga ang nakapag-live ngayon. Thank you, Madam Alper. Thank you so much. ten minutes na lang ako, Madam Alper. Thank you, thank you. At nakasilip ka. twenty-five million in the house. Thank you so much, amazing people. Oh, sis, ano, sis Josie, talagang legit yan. Ano rin siya eh, Bicol ka ba? O parang Iloilo o Bicol siya. Alam mo naman mga Bisaya, malalambing. <laughs> Ay, nalipatan mo man. Okay lang, no problem. Kahit fifteen minutes ka lang naman makahabol, okay na yon. Wala nang internet yung isa kong cellphone, oh. Yung, yung binili namin na yung susim, hindi ko naman magamit yun. Ito nga, oh, ayaw. Kaya na-stress ako. Hindi tuloy ako makapag-play. Hindi ako makapag-play ng videos nila. Nakalista lahat. You see? Ang listahan ko. <laughs>